Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi raw ikinahiya ni Andrea Brillantes ang tungkol sa pagpapaliposuction niya dahil sa umano'y paglaylay ng kanyang braso. Kaya sa latest episode ng Cristy Ferminute nitong Martes ikalawa ng Hulyo, pinuri ni showbiz columnist Cristy Fermin ang pagiging tapat ni Andrea.
Napakadiretsong bata, 'no?
Mm.
Payat-payat mo na, ang sexy-sexy mo, Blythe. Ano ba ang lihim? Alam niyo po, sinabi niya: ‘Nagpa-liposuction po ako ng lumaylay kong braso,” Bakit niya ikahihiya? Oh, ayan oh, eh, nagpa-lipo nga naman siya.
Mm.
Bakit ang hindi? Kung makagaganda naman eh puhunan nila beauty, 'di ba, tsaka talent.
Oo.
Segunda naman ng co-host niyang si Romel Chika.
'Pag may gusto talaga siya, ginagawa niya.
'Yon. Mm.
Hindi siya nahihiya, wala siyang pakialam sa sasabihin ng iba, basta napagbigyan niya yung sarili niya, okey yun.
Tinan
Samantala, naghayag din ng kani-kanilang papuri ang mga taga-subaybay ng programa ni Cristy dahil sa pagpapakatotoo ni Andrea.